Uli ka. Dahil mag-usap, may last meter na ha. 42.
42.
Last five, kukunin mo na, 42. Wala na, sagad. Oh, dumagdag na ako. Kaya wala na, dumagdag na.
Tingin down. Oh, alsa mo pa ng 500. Wala na matira. Yo, tara, puto ko na. Wala na matira.
43.5.
Yo, wala na matira. 43.5. Wow, ay talaga wala na matira, kuya. Ay talaga hindi makakahilot sa asawa.
Ano, magkano na? 43.5. Ay, nabili na po yan. Magkano din? Ang umaga mga Talongs TV. Ayan o. Tulad ng nakarang linggo, maulan na naman dito sa Parada ng Garcia. Yan, kita niyo po, wala nagbebenta kayo dito sa labas at lahat ay nasilong, yung nasa silong sila lahat. Tayo po ay mag-update dito ng mga presyo ng mga binibenta mga bufalo at kalabaw dito at ating saksiyan ang tawaran at bilihan nila dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Kaya nga pala po ay October 3, unang Biyernes ng Oktubre. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ito po nabili na. Mga guya. Isang, paano po, lalaki at babae?
Lalaki po.
Ah, para lalaki. Yan, mga guya pa lang, mga bata pa. Magkano nyo kuha na kuha ito?
27.
27,000 daw ito. Mataba na siya. Oh. Mura ito pagkakuha nila bossing. Oh. 27 na nakuha. Tapos ito pong malaki-laki na.
40 po.
40,000. Ito daw ay 40,000 naman. Yan. Ano to bossing? Papalaking gagamit sa bukid o panggamit sa bukid?
Gamit pag
Saan dadalhin?
Alaminos.
Alaminos. Dadalhin sa Alaminos daw ito. Yan, mga nabili nila bossing ito mga kalabaw. Yan, ito mga kalabaw na ito. Yan, dadalhin sa Alaminos. Papalaki daw, tapos gagamitin sa bukid. Nabili nila bossing. May dalawang bufalo sila bossing. Nabili na bossing? Magkano ko ito? Ha? Mahigit na? Ha?
83.
83 itong dalawa.
Oo, kuha na may.
Nabili na bossing. <laughs> Nabili na bossing na. Nabili 83,000 daw itong dalawa. Mga bufalo. Nabili na ito. Nabili na. Magkano? 55,000. Ito daw ay 55,000 nabili na bufalo. 55,000 nabili na. Mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa area ng mga binibenta mga kalabaw. Madalang ang kalabaw ngayon. Maulan na naman. Ayan. Yan yung mga binibenta kalabaw dito ngayon sa parang may nabili na po binibenta. Binibenta niya. Mistiso, no? Magkano po ang hinihingi niyo dito? 54,500. Ito daw ay binibenta ng 54,500 ang halaga ng mistisong bupalo. Ah, babae pala po, ano? Bupala. Ayan, no? 54,500 daw ang hinihingi sa ano, bupalo. Binibenta pa.
Idol, shout out sa mga taga Sariaya.
Ay.
Oh, shout out sa mga taga Sariaya. Kahit na bagyo ay narito.
Yan. <laughs> Ay, ito galing Sariaya. Ah, ito pala galing Sariaya. Binibenta pa nila bossing. Shout out kay tatay. Taga saan kayo, tay?
Oo.
Taga saan kayo?
Sariaya.
Ah, taga Sariaya pala. Ah, kayo inyo pa itong ano, mga kalabaw.
Ah, yung kalabaw.
Oo, sari mga shout out sa mga subscriber natin, mga Sariayahin. Yan sila, boss. Magkakasama pa sila dito. <laughs> Ilan ang dala niyo? Isa lang?
Isang kalabaw at tatlong baka.
Ah, inabenta na yung baka.
Ah, tatlo na ibinta na.
Ah, nabenta na. Ito na lang pala natitira. Yan ang mga Talongs TV, sitwasyon ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas.
Wala pong pinaparada mga pambentang pang-alaga. At ayan po, maulan na naman. Tulad nung nakaraang Biyernes, maulan na naman dito. Hawa ng gitna, oh. Ayan. Magkano naman ang ganito mga guya mo?
Ari 42, ari 35 dyan.
Ito daw ay 42, itong mataba-taba, malaki-laki.
Pares babae.
Para babae, 42 at ito daw pong medyo maliit ay 35,000. Yan po, mga binibenta pa ni Kuya. Wala nagpaparada ngayon at matumal ang bilihan. Walang namimili. Binibenta pa ito. Nabili na. Magkano po nakuha niyan?
26.
26 daw yan. Pangkatay po, alaga. Alagaan. Ito, tingnan natin. Ayan. Kakarga na ni Bossing. Pangalaga din daw. 26 nakuha itong guya. Saan daw dadalhin ito, Bossing?
Sorsogon, Laguna.
Sorsogon. Ah. <laughs> Sorsogon na galing ito eh. Ayan. 26 daw ito nabili. Guya. Ayan. Mura ito. Tama ang presyo niya. Nabili na ito. Pangalaga daw.
Sarado 45.
45,000.
Wala kaya
45,000 na binibigay yung. Ayan.
Aray ang aking, aray bibili, aray bibili.
<laughs> Ay, pwede tawaran ito po yun.
Kaya mo sa 41,
Ano? Ah, 41.
Papaya ka lang.
Ang bigay po sa inyo ay 45.
Ah, matalong.
Ay.
Are nabila eh.
Yun.
Are kalabaw. Are magandang bufalo are.
Ah, ito. Ah, yan.
Ang tawad din eh, 41,000.
Yun. Inalaglag ng
Are kababayan ko, patigas kay 45.
Ah, 45.
Kung ibigay ang 41, babalata, kukuha na eh.
Yung vlog mo sa amin, kita-kita yung kalabaw ko. Kaganda ng kalabaw mo gabili dyan. Yung nag-vlog yun.
Kita yun.
<laughs> Ayan. Ito na.
Aray ang aking boss. Si Boss Ram.
<laughs> Ito po yung tinatawaran nila, lapitan natin para makita niyo. 41,000 daw. Maganda naman ang pagkabaka niya. Yan. Mistiso. Ayan.
Oo, tayo naman tayo kung tayo nagkakababayan, alam presyo ng ganyan.
Ayan. 45 daw.
Kahit sa mga kami
41 ang tawad. 45 ba binibigay?
ay ganun kalapit na ng presyo ko binibigay ko sa inyo. Wow, kababayan kita eh.
Oh, okay. Tuloy.
Ah.
Uli ka.
Ah.
Tayo mag-usap. Aray last meter na ha. 42.
42.
Last five, kukunin mo na, 42. Wala na, sagad. Oh, dumagdag na ako.
Kaya, kaibigan.
Sagad na, wala na, dumagdag na.
Hindi.
42. Dinagdagan ko na.
Ito kaibigan.
Para sa akin lang.
Hindi, kaibigan, napakasarap lang kaunta, ano na. Ito talaga, talaga wala na tutubuhin dito. Igang-iga na. Ano sa pa ng 500?
Sinagad ko na nga yun para makuha ko lang.
41,500!
41 nga. Ginawa ko ng 42. Ay, wala talagang wala.
Ito!
Sagad, wala na. Yun, kailangan.
Oh, ito, last na ito, last meter na ito. Oh, 44. Yeah, ay
44.
Wala na talaga.
hilahin ko ng kalabaw. Talagang wala na.
Wala.
Ayun daw.
Wala na.
Dumagdag na talaga na.
Oh, 1,000 lang talaga tubusin niyo kuya dito. 1,000. Oh, 44. Kuya.
44 daw.
Kaya nga sabi ko sa iyo, 1.
Oh. Oh. Oo.
Gagawin ko na kami mamaya ng konti, 42, kaya nga sabi ko 42 na nga.
Oo, talaga kuya. Ay, lugi pa kuya ng 1,000 itong buhay.
Wala. Ay, wala. Talagang, bakit wala?
Hindi na sa 45 ang gano'n kuya. Hindi kuya.
<laughs> Wala na.
Ay, talagang ubus.
Lugi nga diyan.
Lugi pa rin 1,000. Sa bibigay sa tubo lang 1,000 din sa 44.
Wala. Ay, talaga po.
Ay siya, papalayain ko na kayo.
Ayaw
Kahit tayo natin, kahit tayo nakalay.
42.
Lugi lang 1,000.
42, oo.
Ah, ni 44. Tubo lang 1,000.
Sabi, una, kanina katingin natin 41, eh, sabi ko 42.
43 ang bilan.
Talaga, humirit pa rin ako.
Yan na, oh. Yan na, pare.
Yan, hilahin ko na. Papapaisin mo ako.
42.
Napakasarap na ako.
Hindi naman pare akin yan, kumakaswere.
Oo, kabasel. 43 ang bilan, itong buhay.
Et ahon. Ang bili dito tunay na buhay, huwag na kami ako di 43 sa bili diyan.
Oo nga, totoo.
Opo tayo, talaga kaya po
Kung hindi na, kung hindi na.
Sige, sa isang linggo na kayo bumili.
wala,
Napakaganda naman ang kalabaw, hindi naman ko, ano, lugi diyan.
sinabi ko din talagang kanina, talagang po kanina doon kami 41.
Oo. Ay, wala mo makukuha.
Napakasarap tayo, kauntahan naman ito.
Wala, hindi kaya naman panahon na hindi makukuha ng 42 yan, ng 43.
Eh, wala na po eh. Talaga, kaya po sumagdag na ako, ayun, kaya wala na.
Ayan o. Hindi nagkasundo.
Yan na, yan na.
Yun na lang daw sagad talaga. 42. Hindi nagkasundo sa kalabaw na ito.
Oo, ayun na.
Sagad na daw talaga yung tawad ni boss ng 42.
Ganda ng kalabaw, hindi naman kayo.
Kuya, ibala ko na.
44, 2,000.
Aray, kuya, ikakas.
Kaya po dumagdag sagad na
2,000 na lang ang hindi pinaghihindian.
Aray, ikakalas ko muna sa iyo. Ikakalas ko talagang gusto ko tayo ang ano eh.
Wala akong problema. Ah, kita mo, kita ito Bilihan.
Wala akong problema sa...
Sabi ko, dumagdag po ako ng 1,000. Doon ako, 42.
Baka sabihin mo naman lalaki ang tubo, ayaw ko Gusto ko sa'yo kaunti ang laki tao.
Oo, wala na.
Para mapunta sa iyo.
Yeah.
Gagapag gas man.
Ay, kilala tubo 1,000, 44.
Wala talaga. Yun na nga eh.
Eh, alisin pa ng 500.
Oh, ito, ganito. Hiling down. Oh, alsa mo pa ng 500. Wala na maitira. Yo, tara, puto ka na. Wala na maitira.
43.5.
Yo, wala na maitira.
Oo.
43.5. Wow, ay talaga wala na maitira, kuya.
Oh.
Ay talaga, ay hindi makakain
Ano, magkano na?
43.5.
sa asawa.
<laughs> Atay.
Huwag na, wala.
Ayos na.
Eh, kaya wala pa barek, 1,000 kulang pa.
Luwat mo, ay, nakahay ng truck.
Eh, bibili kayo ng kalabaw, hindi kayo makuha.
Dumagdag pa nga ako.
Oh, ay siya, ay.
Ay, ako, humirit na nga ako.
Ito, kuya. Oo. Ay, binawasan ko pa sa inyo ng 500. Kung hindi naman talaga na.
Ay, oo nga, ayos na yun.
Ito, napakasarap lang kauntahan eh, kababayan ko.
Ayos na. Hindi na tatadagdag si boss.
Oo, totoong buhay.
Ay, talaga naman kami, sabi ko, kami dumagdag ko.
Oo, hindi tagulan, hindi
Ayan.
Hindi ko, kung hindi tagulan, kung hindi ganito.
makukuha dati yan.
Dahil,
Oo, wala na talaga, sagad na. Eh, yung halos ipagpabalik namin, eh, ibinigay na.
<laughs> Pababalik.
Pandagdag ng bili ng kalabaw.
Ayan, hindi nagkasundo dito. Ang diferensya na yung 1.5 na lang, 43.5 binibigay, 42 ang tawad. Ayan.
Eh, pare, sinagad ko na yun.
<laughs> Yeah.
42.
43.
Yan ang binibigay ni kina 43.
Hindi makakahingin 500. Hindi, uwi na kayo.
<laughs>
Kaya pumunta ko din.
42.5 na binibigay.
No, ganyan eh.
Ang dami nyo, lugi ko din 2,000.
<laughs> Ayan na.
Ganyan, ganyan lang yung balik sa amin.
Oh, kuha na ninyo, kay may kuha.
500 lang daw.
Quarter po yun. Talaga po ito quarter po. Babayaran namin po rin.
42 lang talaga tawad nila kuya.
Para po tayo ito, ano yan? Kahit ito, kaya tama-tama naman namin na.
Ito mo pag tumawad sa dada ko, ito, kaya binili namin dalawa ngayon, ano, sabay tisa sa sabay singko, nakuha namin yan.
Ha?
Ay, iba naman klase.
Nagkasundo na. Dumagdag na.
42. Sa inyo raw?
Dumagdag na si boss ng 500.
Oo, nagkaigi na.
42.5 nagkaigi na.
Oo.
42.5 nagkasundo na rin.
Ah, nakabili ang aking kababayan.
42.5 binigay na. Ayan. Binabayaran na ni bossing. Ayan.
Wala nga sakto nga.
Ayan, binigay na na 42.5 ito. Kasundo na sa bupalong ito. Ayan.
42.
42.5.
5.
Binabayaran na.
42. Ay, malapit na sir sa iyo.
Ay, kala ka naman, kaya nga.
Wala kang pagkakawala ng bupalo.
Kala ka.
40.
Ang aking tagal,
40. Dos media. Kahit lima.
Ayos na. Kasundo na. Nabili na. Ayan. May binibenta si boss dito dalawang gayo.
Tawad din eh.
Ay, guya. Magkano?
41 ang tawad din eh.
Mag 41 ang tawad dito. Dito sa isang to. Tapos ito ay 32 sa tawad.
32.
Ay, mga tawad ng bossing. Magkano naman ang presyo sana?
Ha?
Magkano ang presyo mo?
Binibigay ng 45.
45.
5.
Tapos ito?
38.
38. Yung mga binibenta pa mga guya ni boss dito. Mga pambenta pa ito. Hindi lang makalabas at maulan. Ayan. Binibenta pa ito. Ayan. Nakabili na sa boss. Nabili na, bossing. Magkano niyo po nakuha itong ganito? 42,000. Bupalo po, no? 42,000 daw nabili na bossing ito. Ayan, nabili na. Bupalo. Ayan, nabili na bossing. May isa pa dito nabili, oh. Kasama pa rin. Ayan. Mestiza. Ito ay puro bupalo din. Bossing, magkano nakuha niyo itong ganito bupalo niyo? 51,000. Ito ay papalakihin lang o gagamit sa bukid? Gagamitin. 51,000. Panggamit daw sa bukid, nabili na bossing. Ayan. 51,000 nabili na. May bupalo si boss. Bossing, magkano binibenta ito bupalo mo? Magkano? May kita 70. Yan, purong bupalo. May kita 70,000 daw to. Ang laki. Malaking bupalo. May kita 70,000 daw ang hiningi dito sa bupalong ito. Yan natin. Laki. Binibenta pa ito. Malaki naman. Kaya nabili na po yan. Magkano din? 83. Ito daw ay nabili ng 83,000 itong dalawa. Mga bupalo. Nabili na.